Indulgence of Congresswoman Pancho, Pancho. Meron kayong mga tinatawag na Intel Fund. Di ba? Siyempre, yung intel- intelligence fund natin, ginagamit natin yan sa pag uh, pag uh, pag-monitor ng ating buong bayan. Magkano ang Intel Fund ng uh, ng, ng Porac?
Ah, sa amin po sa L G U ng Porac, wala po kaming ah, nakalat na intel funds po.
No, ah, anong wala, Mayor? Meron ka intelligence fund.
Yes. Ah, Mister Ch- Mister Chairman, wala po kaming nakalat sa L G U.
Magkano ang intelligence fund mo? No, no, I mean, what, how much, how much is your intel- intelligence fund?
We can, we can, Yes, uh, Mister Chairman.
Confidential fund.
Uh, we can provide you our uh, our yearly budget na wala pong nakala, wala po kaming intel funds.
We are we are investigating this matter, no, and all the uh, different L G Us, meron tayong ginagamit na Intel Fund and these are being liquidated as well somehow, no, di ba? Oo, meron diyan tinatawag na uh, hindi, of course, me- meron kayong POPs plan,
Kung may POPs plan.
Yes.
P O P.
Yes, uh, we'll submit our budget uh, so that uh, we can
No, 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 we are, we are asking you. Doon sa POPs plan mo, kasi meron kang napakalaking uh, establishment diyan. Seven na, ilang hektarya ba yung sa inyo?
eight eight hectares.
Eight hectares. And having a uh, uh, eight hectares establishments, no, composed of different uh, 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 establishments, of course, ang hirap ang hirap mong hindi bigyan ng uh, ko, ano yan, uh, P O P, P O P plan. Kailangan lagyan mo ng uh, ng uh, ng planning for uh, uh, na nanggagaling sa intelligence fund mo or yung confidential fund. Ang tanong namin sa iyo, uh, hindi mo sinasagot yung tanong namin kung magkano yung confidential fund funds mo. Magkano ngayon ang pondo ng uh, Porac?
Uh, this year, uh, seven hundred fifty million po yung uh, budget namin.
O seven hundred fifty million. And uh, how, how much will that be? five percent.
Mm.
Tama? five percent or ilan ba? Ikaw, magkano confidential fund mo? No, nung mayor ka?
Hindi. Kano ang POPs plan? POPs plan, kukunin mo yung ano sa POPs.
Uh, yes.
Yes.
O, ito na lang tanong nga, Mayor. Magkano POPs plan mo?
Uh, we have two point eight million, Your Honor.
two point eight million. Okay, so maliit lang, maliit lang ang uh, Intel Fund. Okay, so uh, doon sa Intel Fund that uh, you have, no, medyo meron kang uh, report regarding doon sa nangyayaring uh, uh, illegal activities doon sa loob ng ano, ng compound?
Uh, uh, Your Honor, uh, before I answer your question, can I, uh, with your indulgence, can I read first my uh, opening statement, Your Honor.
Ah, ah, Mayor, di, ano lang naman, simple lang naman yung tanong namin. Eh. We, uh, we let, uh, eh, medyo marami pa po tayo pag-uusapan. Uh, actually, we're not focusing on the Porac issue, but uh, kapag may mga napag-uusapan lang na some issue that relates to uh, to the uh, city mayors or mayors, uh, tatanong lang namin yung uh, ano natin, no?
Yes.
So, yun lang naman gusto naming malaman kung uh, kasi being uh, uh, a mayor myself, ano, and the uh, my co-chair, syempre kami kapag may mga malalaking mga establishment, doon namin pinopokus yung aming uh, pops, uh, yung aming plano eh.
Yes, Your Honor.
Lalo na kapag yung mga intel work eh na ibinibigay namin sa kapulisan. Minimiting ko yung mga pulis, o sige, o yung intel fund natin, dito ka mag-focus kasi establishment to, malaki to, New Valley to. Ah, kailangan dito, ah, protektado natin yung mga business interest natin. So, ikaw, ganun ka din. Kasi nga, nag-establish ka ng walong ektarya eh, na ganun kalaki yung ah, negosyo na nilalagay mo doon eh. You have to protect that. So, ano yung intel or plano na ginawa mo para maproteksyonan mo yung interest ng gobyerno at noong establishment?
Uh, from the, uh, uh, we have two hundred thousand confidential funds, Your Honor.
What, what, what again? What again?
two hundred thousand confidential funds.
Okay. Oh, this is two hundred thousand intelligence fund that na uh, confidential fund na ginamit mo.
Confidential.
So were you able to gather information about the the uh, the entry and the exit of those uh, different uh, foreigners entering the uh, establishment? Kasi sa two hundred thousand, kung ilalagay mo mga C C T V, makikita mo na yan. Sino-sino pumapasok, bakit marami pumapasok dito ng mga iba't ibang mga ano, di ba? So, were you able to do that?
Uh, actually, we rely on the P N P, Your Honor, uh, with regards to their intelligence.
You rely with ng P N P.
Uh, yes, Your Honor.
Uh, basically kasi uh, uh, General Leo Francisco, no, the P N P also rely with the L G U because of the meager budget. That, that's reality. That's the reality. Richard Gomez is a former mayor. My friend is a former mayor. I am a former mayor. And you are the former mayor. Nagre-rely tayo sa P N P, Mayor Capil.
Yes.
Hindi tayo, actually tayo pa nga nagbibigay sa kanila eh. Di ba? Kasi yung intel work ng ating mga P N P talagang yung meager budget that they have. Di ba? You know that. You are a mayor.
Yes, Your Honor.
Di ba?
Opo.
Anyway, uh, balikan po tayo sa, are you, are you done, uh, Congressman Pancho?
Ah, that's all, Mister Chair. Opo po. Opo.
So we'll be uh, proceeding to the next interpellator.
Pwede ba tanongin si Mayor?
Ay, sige, Kong, uh, Co-Chair.
Mayor, Mayor, ano? Ah, usually aware tayo pag malalaki investment eh. Marami ba malalaking investment sa bayan mo?
Um, meron din po ang Ayala nasa amin po sa Porac.
Ang alin po?
Ang Ayala.
Ayala.
Robinson na rin po.
Oh, di ba pag nagpatayo sila, pinai-inspect nyo?
Ah, yes, Your Honor.
Kailangan ng clearance sa inyo, kailangan ng permit sa inyo.
Opo, opo, Your Honor.
Then, pag natapos, papapasukin mo yung assessor
Ah, yes, Your Honor.
para i-assess kung magkano ang kukubrahin nyo every year para kasi ma-assess yung mga buildings na itatayo eh.
Ah, yes, Your Honor.
Di ba? So magre-report yan. Hindi pwedeng walang report yan. Kaya alam natin. Ang sabi kanina, ang pagka, ayon sa pagkakaintindi ko, ewan, ah, pakitama ako kung mali. Nagbigay ng license ang PAGCOR, <clears throat> it just so happen na itinayo sa ibang lugar. Hindi doon sa hindi doon sa lugar na naka-indicate doon sa license na binigay ng PAGCOR. Doon daw itinayo yung eight hectare ah, hub. Am I correct?
Ah, as far as we know, Your Honor, the whole uh, eight hectares po yung ah, kasama po sa license nila na ibinigay sa
Ang, ang sabi po kasi iba nga sa, sa ibang lugar tinayo eh. Kaya hindi nga na-monitor, akala nila all the while na andun sila doon sa original location na application nila na, na indicated sa license.
ah, hindi po kasi indicated sa license yung ah, area kung saan nag-ooperate po yung ah, POGO po.
Ah, wala pala kayong idea kung saan sila magtatayo.
Yes, we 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 have a copy here of the license, Your Honor.
Ah, kasi ini-establish ko lang kung sino talaga ang mas mali, anong ahensya o anong ano ng gobyerno eh.
Ah, opo, wala pong site specific kasi kahit yun sa license, Your Honor.
Um,
Sa rules mismo po, walang nakalagay po doon.
I see. Ah, thank you. Yes, ba- ba- bago ko lang ibalik. Yes, PAGCOR.
Sir, uh, if I may just clarify, sir, uh, meron pong nakalagay po na address dun po sa license namin, which is the Thai Court po, Thai Royal Court, uh, Pulong Maba, Santa Cruz, uh, Porac, Pampanga. And also, in the applications po that was submitted to us by the uh, company in twenty twenty, uh, in-apply lang po nila is nasa three thousand square meters lang po. So impossible po talaga na makover po namin yung eight hectares of property kung saan po nakatayo ang forty-six buildings. Ever since po, hindi po yun nadagdagan. And um, also, uh, it's very clear po sa regulations po ng PAGCOR na site-specific po talaga ang lisensya namin. Hindi po kami pwedeng maglisensya ng, ah, ng wa- ah, general lang po. And meron po sa kasalukuyan na regulations, meron din pong tinatawag na hub.
Hmm, Kaya nga eh. Ah, okay.
So sa hub po, yun po yung malaki po talaga at hindi wala po kaming lisensyadong hub po doon po sa Porac, Pampanga. So Uh, I just want to uh, emphasize that.
Thank you. Yeah, Mayor. Naka-indicate pala sa license yung specific address.
Uh,
So, nung nag, at the same time, pag nagbibigay ka ng permit on ano, pag nakita mo, mal- kasi malaking investment eh, magtataka ka, ba't hindi dun sa, saan sila nag-apply, ba't iba, tinatayo to sa ibang lugar?
actually, uh, within area lang po yon. Pero yung sa permit po, uh, wala pong nakalagay na specific. Uh, we can provide you the permit po, uh, Your Honor. Uh, yung pong sinasabi siguro ni Madam, uh, yung pong Sex Attorney Fernandez, yung pong uh, the permit to possess, P T P, uh, is a certificate issued by PAGCOR to providers for a studio gaming setup. Uh, yun lang po ang uh, site specific po.
Tsaka, di ba, natural, eto, marami, eh, mayor din si Cong Loyola eh. Pag ganyan ang mga investor, kinakausap niya ng mayor eh. Di ba? Pumupunta yan, dumadalaw yan sa mayor's office eh. Dahil laki ng investment eh.
True. Very, very true.
Nagpapakilala yan, di ba?
Opo, opo, eh, Your Honor.
An- or yung mayor daw napunta doon, sabi ni Cong ako.
Hindi, merong ano balita, with the indulgence of uh, Congressman Ferrer, uh, is this true that merong extension ng uh, seat ng munisipyo doon sa gitna?
Okay.
Ah, wala pong ah, extension po, wala po.
Wala extension doon?
Opo, yung ah, pinakita doon po ay hindi operational.
Pero meron kang ano doon, hindi extension, meron kang opisina doon.
Wala po.
You are under oath, ah, Mayor.
Yes, ah, yes, I know po. Ah, I'm under oath.
Is the person beside you your lawyer?
Yes, Your Honor.
Your lawyer. Mm, You're entitled to, uh, to a lawyer, but um, uh, simple lang naman yung mga tanong namin dito, yung mga illegal activities that were conducted in your uh, vicinity. Kasi nga, nung mag-issue, nung uh, nag-issue sila ng uh, cancellation ng uh, license, di ba? Uh, kinancel mo na rin, hindi ka na rin nag-issue, di ba, ng ano, ng uh, ng uh, ng uh, business permit?
Ah, yes, yes, Your Honor. Ah, on our part po, hindi.
When was that? When was that?
Uh, noong January uh, twenty twenty-four po, uh, kaya six months before the uh, raid, wala na pong permit sa amin ng uh, Lucky South.
Okay, sige. So kung sinasabi mo na, na, na hindi ka nag-issue ng permit ng January twenty twenty-four, what have you done after the is- non-issuance of the uh, business permit?
Uh, uh, nagkaroon,
You notified the owner?
uh, yes, uh, Your Honor.
Where's the letter that you notified them?
Uh,
Can you kindly give it to me right now? The notification.
will will provide you.
Ha- Have you have you tell the, have you told them about wait wait, wait Mayor, you listen. Have you told them about the violation that they have uh, committed?
Uh, yes, Your Honor.
Through what? Letter or verbal? Uh, lawyer, please. Um, eh, eh, please stop whispering. Okay?
Yes.
Go ahead.
Through, uh, through our letter, Your Honor.
Where's the letter?
Uh, we'll provide.
Can you provide it right now? Or then after uh, explaining your uh, your intention to uh, close the uh, premises, um, they have replied on your uh, expression of your violation.
Uh, B P
Am I right?
Uh, they write a letter to us
Okay. Anong sagot nila doon sa anong violation ang sinabi, ang sinabi mo sa kanila?
uh, uh, because of violation of uh, uh, dun, uh, dun sa uh, occupancy, uh, sa negative sa fire po.
Yun ang minention mo na reason for the violation of the business permit, not the reason that was uh, uh, the reason that was uh, uh, given by the PAGCOR?
And actually, inihingan din po namin sila ng uh, I G L permit. Uh, wala silang maipakita sa amin.
Wala. O sige, so so ngayon nag uh, nagsabi sila that uh, anong explanation nila sa letter nila?
Your Honor. Uh, they did not, they did not,
Mayor, I will be asking you again, ha? There is an exchange of communication between you notifying them of their violation and then explaining from them their violation and something that they will be done on that violation. Merong exchange ng ano yan, ha? Communication, ha? Correct?
uh, they did not reply, Your Honor.
Oh, they did not reply. Oh, so after that they did not reply on the violation that you mentioned, anong ginawa ninyo?
Uh, yun, yun nga po, uh, hindi na namin na-issuean, inissuean ng permit. Uh, then nagkaroon,
No, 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 no. Hindi ka na nag-issue ng January twenty twenty-four eh. You mentioned a while ago eh. So kung hindi ka na nag nag ano, nag nag-issue ng uh, ng uh, ng um, ng uh, business permit pri, pri, prior prior to that, di ba? Hindi ka na nag-issue, eh, pinag-explain mo sila ng kanilang uh, violation, hindi sila nag-reply. Ano ang tamang next of action?
yes, uh, we did a joint inspection, uh, Your Honor. Uh, pi- pinuntahan po namin yung uh, area. Uh, kaya wala naman po kaming nakitang,
Ah, Mayor, bago ka magkaroon ng J I T, okay, kasi ah, bago ka nag ah, nag ah, nag ah, nag ano ng jo- ng ah, ah, joint ah, inspection ah, ah, team, di ba? Binubuo yun eh. Kaya ka nga sumulat sa kanya, sabi mo kanina, di ba? Sumulat ka ng notice of violation, di ba?
uh, yes, Your Honor.
Kasi nakabuo ka na ng J I T. After nung ah, na, nabuo mo yung J I T, Doon, nag-issue ka na ng notice of violation. Tapos, ang susunod na step, sasagot siya. Kasi bibigyan mo siya ng oras para sagutin kung ano yung violation eh. E bibigyan mo rin siya ng time para makorek niya yung violation niya. Ang sabi mo kanina, hindi sila nag-reply. So the next course of action is to write them again a letter. At kapag hindi pa rin sila sumagot, ang gagawin mo, papadlock mo sila. Did you do that?
Uh, and hindi, uh, hindi na po na, na
Did you do that? Bakit mo hindi ginawa? Kasi ako, meron ako pinapadlock sa amin eh. I, I did all the requirements according to the, to our uh, local government code. Sinunod ko yun, ninotify ko sila, nag-ex- nag-explain sila, inisnab ang mga letter ko. Alam mo ginawa ko? Nag-coordinate ako sa, sa, sa P N P, lahat pinadlock namin. B P L O kasama B P L O, pinadlock namin. Yun ang cause of action ng mayor na dapat na ginawa. Ang tanong, ginawa mo? Ang sagot mo, hindi.
Yes, Your Honor.
Bakit?
Uh, actually, nung uh, joint inspection team namin, wala naman po kaming nakita na uh, dahil
Violation niya nga yung sinasabi nga ng PAGCOR, hindi na sila nag-issue ng I G L eh. Oh, tapos sabi mo may problema sa occupancy permit. Hindi ka na rin nag-issue ng ano ng uh, ng tinatawag mong business permit. So meaning may violation. Stop whispering. Ay nako, attorney. <laughs> Attorney, namumuro ka na. Please. Mayor,
uh,
bakit hindi mo pinadlock? Yun ang tanong. Bakit hindi mo pinadlock? Ano reason? What is the one hundred million reason?
uh, actually may process naman po para sa
Yun na nga ang process eh, but, uh, Mister Mayor eh. Ang process no, yung sinabi ko sa iyo. O may violation galing sa PAGCOR, may violation galing sa iyo. Nagkaroon kayo ng G I T. Pinunpunta mo doon. Ah, ito violation yan. Ang daming violation yan. Okay, sulat sa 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 business ano mo. Oh, may violation kayo. O, bigyan mo siya ng one month. After one month, susulat. Ay, uh, Mayor, ito yung violation namin. Iko-correct po namin ang aming violation. Wala silang sulat sa'yo kasi siguro very close kayo. Kasi hindi ka ni-reply yan eh. Bili mo, mayor ka, hindi ka hindi ka sasagutin. Ha, hindi sasagot sa'yo yung mga business uh, establishment doon na sinasabi mo may violation ka.
uh,
Oh. Ano-anong sagot sa'yo? Wala, inisnab ka. O, ngayon, ang gagawin mo, susulat ka uli, inisnab ka eh. O, after a, a month, so, binigyan mo isang, isang buwan, hindi pa rin sumagot. Ba, padlock mo.
uh, ang totoo po, yun sana ang magiging course of action namin. Hindi na po kami umabot doon. Nagkaroon na po ng raid, Your Honor.
Mayor, Mayor, Mayor kami. Naintindihan namin yung explanation mo. Naintindihan namin yan. January, di ba? Ngayon, di ba? Hindi, hindi ka na nag-issue ng January eh. Kailan yung uh, operation?
Yes, Your Honor.
Kailan yung operation? June. Six months wala kang ginawa. Hindi mo pinadlock man lang kahit yung, yung sinasabi nila Altenco na ito yung isang building na doon na nag-ooperate ang I G L. Sana pinadlock mo yun para hindi na nakapasok yung mga empleyado na magtatrabaho doon sa I G L. Di ba ganun ang procedure eh? Tama, mali?
Tama, mali?
Yes, Your Honor.
Oh, see? So, reminder, no? Uh, eh, well, eh, hindi ko alam, pero you you have violated your uh, being a uh, the uh, <laughs> the L C E. Ha? Di ba? Ako, very, ano ako diyan, critical ako sa ganyan nung ako naging mayor. Lalo na nung may pina, pinadlock ako doon. Kasi you will be accused also of, um, of uh, being uh, one-sided. Pero I, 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 I see to it that binibigyan ko sila ng isang buwan na mag-reply. Pag hindi, tatlong beses ako sumulat. Tatlong beses ako sumulat, hindi nila ako ni-replyan. Pinadlock ko. Anyway, so uh, we'll be uh, uh, asking the next interpellator, uh, Mister Uh, Representative, uh, my friend, oh, my very friend. Sabi ko kanina, di ba? Sabi, Good friend. <laughs> Congressman Kit Flores. You are recognized.
Thank you, Mister Thank you, Mister Chair. My, my questions would be directed to uh, Usec uh, Cruz.